Hello mga kabusing! Welcome back to my vlog. Hello mga kabusing! Welcome back to my vlog. So for today's video nga mga kabusing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang puksaan ng mga Mr. Pilipinas Worldwide Candidates. So ang dami talagang mga deserving na contestant na pwedeng makuha ng kanya-kanyang corona bilang isang Mr. Pilipinas Worldwide. So, before anything else mga kabosing, is nais ko muna kayong batiin ng magandang magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, at syempre dito sa bansang Bahrain is hapon na nga mga kabosing. Ayan na nga, nagsidatingan na at nagsisalihan na nga ang mga previous winners ng kanya-kanyang pageant winners mga kabosing, na sobra talagang ang dami din talagang malalakas na makakalaban. Bawat kanya ay may kanya-kanyang pinapakitang galing when it comes sa performance ng kanyang communication skills, sa kanyang charisma at syempre sa kanyang mga datingan mga kabosing when it comes sa porma, sa ganda ng katawan at syempre sa papugian nga mga kabosing. So, eto na nga mga kabosing yung mga confirmed na talaga na sasali para sa Mr. Pilipinas Worldwide na andyan na nga si Kit Cortez ng San Juan mga kabosing.
I'm Kit Cortez, 23 years old, representing.
So ito mga kabosing, alam niyo naman na ito mga kabosing na when it comes sa pag-host nito is sobrang galing talaga ito ni Kit Cortez sa pagdating sa communication skills niya, sobrang gwapo din to at ang ganda din ng charisma nito ni Kit Cortez.
Well, I believe that this pageant offer is an amazing platform for me. And yes, for me to share my story to the world and inspire as many Filipino I think I'll leave that to the judges to decide or to the organization. Anyway, whatever title it is, I believe that they believe as well that that any title or the title.
Simula previous pa lang, dati pa lang to is nakitaan ko na to ng galing, kaya lang hindi siya nakapag-compete internationally. Kaya nag-Mr. Tourism siya mga kabosing sa Mr.
Oh, all that I can bring to the table is myself, my authentic self of all of my ideals and aspirations.
of Pilipinas. Ayan. Next naman si Joshua Dodge Lau mga kabosing ng Antique.
24 years old and I'm representing my hometown of Antique.
So ito, baguhan pa lang to sa mundo ng pageantry at syempre nagmo-model din to mga kabosing sa mga TV, sa mga ads, kahit saang nagmo-modeling to mga kabosing si Joshua Dodge Love mga kabosing.
I've been modeling for so long, and it's like one of the things that I really wanted to do, but never had the time to do it. And I think that this year is my time. So I'm here. Vying for either Mr.
Ito naman, fresh new face to sa Mr.
Global or Mr. International. Soon.
Pilipinas Worldwide, kaya let's see sa kanyang performance when it comes sa darating na laban nito sa Mr.
Yeah, so I've been working out a lot, obviously, but I've been modeling for a long time, so I think I have the experience to back up me joining.
Pilipinas Worldwide. Next naman, my one and only Kenneth Cabungcal ng Dumaguete City.
Hello everyone, my name is Kenneth Vincent Cabungcal, 25 years old, and I will be representing the City of Gentle People.
Siya yung magre-represente Magre-represent ng Dumaguete City. So si Kenneth Cabungcal, kita nyo naman, mga kabosing, yung kanya pinakita nung sa Man of the World 2024 na nakalaban niya si Mr. Venezuela na sino ba yon? Yung nanalo na sobrang deserve din, mga kabosing. No? Pero si Kenneth Cabungcal, gusto ko sana niya manalo, kaya lang sa Venezuela napunta. Yung itong si Kenneth Cabungcal, mga kabosing, sobrang gwapo din to, ganda ng katawan, yung karisma niya talaga, mga kabosing, at saka makikipaglaban talaga sa pagandahan ng katawan. Kita nyo naman yung kanyang performance nung Man of the World, mga kabosing, no? Todo bigay talaga at deserve din naman talaga niyang makipag-compete uli international. So, bagay na bagay dito sa tatlong major crowns like Mr. Global, International at Mr. Supranational. Next naman si Hamid Cabrera ng Manila. So ito naman, new faces din to na sasali sa Mr. Pilipinas Worldwide 2025. So ito pa lang, let's see na lang sa dating na laban niya kung makakakuha din to ng corona, makaka-place din to, mga kabosing. When it comes sa pagandahan ng katawan, okay din to, mga kabosing. Yung kanyang performance, yung kanyang face value din, okay na okay din sa akin, mga kabosing. Next naman talaga si Jether Palomo ng Pampanga. So ito, nakipag-compete niya ito international or nagmo-model din to sa bench, mga kabosing. So nakita mo naman tong si Jester Palomo, mga kabosing, matangkad din to, mga kabosing. When it comes sa kanyang body, okay na okay, pasabog na pasabog din. Yung kanyang face value, okay na okay din sa akin. May konti lang sanang ipapolish yung sa face niya na para maging attractive talaga si Jester Palomo. Next, for my last naman na si Kirk Bondad. So dito, mga kabosing, ginulat talaga tayo ni Kirk Bondad na siya yung first na nag-audition para sa Mr. Pilipinas Worldwide, si Kirk Bondad. So lahat ng vlogs dito, vloggers na nakipagdagundong talaga yung pagsali ni Kirk Bondad. So siya ang naging Mr. World Philippines at nag-top 20 nga ito, mga kabosing, sa laban. Kaya hindi niya talaga maiwasan na makanyo sa Mr. World, mga kabosing, kasi nag-top 20 lang siya. So gusto niyang patunayan din sa madlang people na dito sa Pilipinas na kaya-kaya niyang makuha ang corona. Huwag lang siyang masyadong hyper, mga kabosing, sa performance niya when it comes sa pag ilalaban na siya sa national pageant at syempre sa international pageant. So bagay na bagay dito, mga kabosing, sa supranational, sa Mr. International o sa global. So sa tingin ko, mga kabosing, makakakuha ito ng corona si Kirk Bondad, mga kabosing. So dito sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na candidates na napili ko, mga kabosing. So possible talaga na sa limang ito magkakuha ito ng corona or magfi-place sa Mr. Pilipinas Worldwide 2025. So, sa tingin nyo, mga kabosing, sino-sino yung makakuha ng corona sa Mr. Pilipinas Worldwide? Comments down below and please subscribe my YouTube channel, Rman Montoya Vlog. So, maraming maraming salamat po, mga kabosing, and see you in my next vlogs. Puksaan na ng magagaling para sa Mr. Pilipinas Worldwide. So, thank you and have a nice day, mga kabosing. Keep safe. Mwah.